Pangbihira mga lakawan, nagasgasan yung truck ko. Oh.
Gas.
Pangbihirang buhay!
Ano ka pare? Wasak.
Ayaw ko magasgasan yung truck ko mga lakawan eh.
Ay, yari kay Jackson.
Yari tayo kay Jackson yan.
Pare.
Ay!
Yari kay Jackson.
Yari tayo nito. Yun oh. Pag ano mga lakawan, pag lumakas yung ulan, hanggang doon yung baha oh. Hanggang doon oh. Ganda doon oh. Tayo dito mga lakawan. Ganda rito mga lakawan oh. Andito ako sa puno ng kahoy. Sa, ewan ko anong pangalang puno to. Kamatsil yata to. Kaso marumi talaga. Hanggang dyan yung tubig mga lakawan, hanggang dito oh. Pag umuulan, inabutan ako ng ulan dito mga lakawan eh. Lakas ng ulan, inabutan ako dito. Paglabas ko dun sa ano, highway, ang traffic. Kumuha tayo ng kamatsili. Alright. Ito na yung pangmerinda natin mga lakawan. Wala tayong pera eh. Kain ng ibon to mga lakawan. Kaso inagawan ko na sila. Pero pwede rin tao to kasi sarap naman. Kain to ng malalaking ibon. Yung ano, kabog.
Kuha pa tayo. Ingat lang, baka mahulog. Hawak. Ay. Parang naubos na ata. Di ako tinira ng ibon ah. Di ako tinira ng ibon. Ngayon, hindi nila ako tinirahan. Simutin ko to, di ko rin sila tirahan. Kala nyo titirahan ko kayo? Na. Mamaya magalit yung ibon nito mamaya. Wala silang pagkain. Ah. Pangit yung ano, dilaw ah. Meron pa isa doon oh. Mamaya puntahan natin yun. Siguro natin dito, wala na eh. Marami dun oh, kaso hindi ko makapunta, walang sanga. Mahulog pa tayo. Sa ibon na lang yun nandun. Tapos na oh. Tara, sa kabila. Buhusin natin to. Yeah. Ah.
Ayan mga lakawan. Ubos na. Mayroon pa isa oh. Mm. Ah, doon tayo sa kabila. Pangbihira, akala ko ano. Bata pa pala to mga lakawan. Hilaw pa siya, hilaw. Maliit pa pala. Akala ko ano na, hinog na. May nanunungkit doon oh. Nanunungkit ng ano. Ewan ko ano sinusungkit niya dyan. Ah, nagpipintura sila. Akala ko kung ano. Gasa. Pangbihira. Ito sayang mga lakawan oh. Yung bahay nilumot na. Kinaputan na, kinapitan na ng mga ano, damo. Sayang siya, building pa naman. Malaking building pa naman yung lakawan oh. Kalibanganan may dire ay. Ganda dito mga lakawan oh. Tandaan na baka may cobra dito. Sayang talaga yung ano, bahay. Bahay, building ata yan. Tinubuan na ng puno doon sa taas oh. Malaking building kaya yan. Abot yan doon oh. Malaki. Tambakan pala yan doon. Alright. Mayroon ano dito, puso na. May saging na dito kaso maliit pa lang. Puso pa lang siya. Yan oh.
Dami saging dito. Pangkain, pagkain natin ng unggoy ito eh. Ito yung saging na pagkain ng unggoy. Tabi, tabi po. Tara lakawan. Balik na tayo doon. Hahanapin na tayo ng ano. Para ako nasa bukid. Para ako nasa bukid nito, sa bundok ako nito eh. Hmm. Ay, yung aso mga lakawan tumatahol. <laughs> You know. Ay. You know. Ano bang tao doon sa taas oh. You know. Tao doon sa taas. Hindi makita. Ang taas mga lakawan. Ito yung natatakot doon. Okay lang dyan, bay? Okay lang dyan? Ayos ah. Galing ah. Mayroon tagahila sa taas, mayroon taga taga ano sa baba. Ang galing din oh. Kaso malayo. Yun oh. Ayos ka lang dyan? Psst. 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 <laughs> Ayaw niya lumingon mga lakawan. Ayun oh. Sa taas. Galing niya mga lakawan ano. Yan, buong ano yan, buong palibot yan. Pipinturahan nila. No problema ako rito kung saan ako magmaniobra na naman. Sikip kasi dito, parang gustong ayaw ko nga mag-deliver dito. Sikip. Natamaan pa yung bahay. Ay, palubat na ako. Mahaba kasi ito lakawan eh. Kaya mahirapan ako maniobra. Ay lakawan, palubat na ako. Tara. Yeah.